Ay, ang matadalas
Ato naglista ng dingken? Ah, pilan linis tam?
Ay, ng Bilma, oh.
Hi! Ayan po, kasama ko si Lola, Lola Gloria, Lola Neni. Si Lola Gloria, eto siya!
Ay, hello, hello,
Sabihin mo hello, mga viewer.
oh, viewers.
Eto naman si Lola Nene.
Oh, thank you. I love you too.
Hello po mga viewers.
Alright, good morning sa lahat. Ayan po, Monday na Monday, mainit na naman po ang panahon. Kaya yan, kakain na din kami pero dahil sa hindi kami nagluto, nag-mix and match kami. Mura lang at
Pera na ako.
mura lang at saka masarap pa for Jollibee.
Tama na mo, tama na mo utang.